Ano yung kwento ni ma'am? Putot na?
Walang buntot.
Na?
Nainggit ka kay Muning siya kasi meron siyang mahabang buhok, buntot.
Tapos ano sabi?
Nalilungkot ako kasi si Wing Wing may buntot na ba ako wala.
Sino si? Sino naiinggit?
Sino daw na? Si
Ay, si Putot. At tapos? Sino nagkwento?
Ma'am Bing.
Ay.
Mama, iabot mo nga yung tsinelas ko dito.
Tapos ano pa?
Sino daw yung best friend ni Putot?
Mga ibon.
Ay, mga ibon. Ang galing ah. Nakinig ka talaga ah. Ano pa?
Bakit daw umiiyak si Putot? Kasi wala daw siyang
Mama at Papa.
Mhm. Ikaw, may mama papa ka ba?
Meron po. Sabi naman ni Ma'am, anong pangalan ng mama? Saka papa. Ay sabi ko naman, pwede Yes pa, ay saka Jackie Tabedesma.
<laughs> Tinanong ka? Tinanong ka pala ni ma'am. Ha?